Ito naman yung ating mga breeder. So ayan yung nangingitlog natin na malaking female. So kung mapapansin nyo, sunod-sunod yung pagbubuntis ng ating mga breeder nating mga crayfish. Ito nga pala yung pinapakain ko sa kanila. Yan, yung egg layer ng Aqua Cray Farm. So pagka ito yung pinakain nyo sa mga breeder nyo, yan, sure ako na magbubuntis siya. Kasi ito, subok ko na talaga to. Simula nung ginamit ko to, nagsunod-sunod na yung pagitlog ng aking mga breeder. So ito, pakita ko sa inyo yung nangingitlog sa ngayon, yung ating breeder. Ayun siya, yung malaki na yun. Kakapagpag lang niyan, pero ngayon buntis na naman. So kung mapapansin nyo, meron siya mga malunggay. Pinapakain ko rin ng malunggay yan, mga breeder natin. So sinamahan ko siya ng mga isda para anti-mosquito. So yun lang, thank you for watching.